Thank you, sir.
<coughs>
Lalabas pa natin yung iba.
Ayan.
Eh para makita ng mga viewers natin na kompleto, may pang
Ayan.
Ito yung ano natin, oh.
M3,
Ayan natin, tapos na natin to.
Honda Click, boss, oh.
may pang Aerox, ayan, may pang Honda Click, oh.
Oh. Honda Click, oh.
Ayan, oh, Click 125 mga paps.
Oh, sa mga barrio, saka
Ah,
Ayan, oh.
ayan.
boss, gusto nito, tatapon ko na.
Ayan, oh, tatapon.
Eh, sabihin ko na lang.
Pulutin ko na yan, boss.
Eh.
Ah, boss, pinano ko lang ato doon, oh, sa baha, oh.
Ayan, oh. Oh.
Hindi pa rin nakalis.
Hindi pa rin nakalis.
Buksan natin to.
Oh.
Ay, ito.
Wow, kulay red.
Ito, red, oh.
Red.
Ay, napakaganda ng red, oh.
Oh, ay maganda.
Ito ang ganda red, oh.
Iba rin yung pagkapula. Ang ganda ng pagkapula niya, oh.
Bagay sa ano ko.
Parang si Red Sweet, oh.
Ayun.
Parang red sweet lang to.
Puti ako.
Tinan mo, oh.
<laughs>
Yan, oh. Quality, oh.
Ang ganda naman ng mags na yan, oh.
Kaya mo, meron pa, oh.
Siyempre.
May takpanan pa ng knuckle bearing, yan, oh. Talagang
Ay,
Lightweight pati.
quality talaga.
oh.
Oh, lightweight, oh, di ba?
Hindi siya mabigat na lightweight.
Eh, oh, lightweight lang, oh. Ayan, oh.
Oh.
Nagaganyan ko lang, oh.
Ay, silver, mga boss.
Ay, oh. Ay, ito silver, oh.
Oh, yun, oh.